Ay, thank you Lord. Grabe, ang layo ng aming uh, nilakbay. Galing po kami sa Guagua. Ay, salamat. Pinsan, ano lugar to?
Santa Cruz Lubao.
Ito po yung pinsan ko na nakapagturo at nakita niya si Christian. Saan mo nakita si Christian?
Sa Guagua, ano, Pampanga.
Oh, nakita po si Christian sa Guagua sa may simbahan, ano?
Betis Church.
Oh, tapos uh, sinamahan niya po tayo para hanapin. Nilibot po namin ang buong palengke. Subalit bigo po kaming makita si Christian. Subalit ito po ang good news. Nakita po namin si Christian. Nandito po siya. Ay, thank you Lord. Nangingilig ako dahil sobrang pagod na eh. Ay, nagbago yung short niya, no?
Oo, nagbago. Nung nakita ko kulay green, ay blue.
Ah, thank you Lord. Ayan, hindi ka ba magpapasalamat sa Panginoon? Ilang araw kong hinahanap ito, insan. Mag four days niya yata ngayon. Kahit gabi, hinahanap ko ito eh. Grabe. Eh. Sa maraming salamat. Talaga nga kung hindi dahil sa'yo, ay, siguro, ay, kung ako maghanap, doon lang ako mag-S D sa Guagua eh.
Makakarating, makakarating na ano yan. Makakarating na ng Bataan yan.
Oh, Bataan na, malapit na sa Bataan tayo, di ba?
Oo, oh, Lubao na yung dyan eh. Santa Cruz na yan eh.
Oh,
Baryo na lang yung pagitan, Dinalupihan Bataan na yan.
magbabataan na. Grabe. Thank you Lord.